What are you saying?
Oh, wow. As a symbol of
Saan tayo mabibili?
Engagement ring.
Eh, you must answer her also what?
Are you married?
Ulit, sabihin mo, will you marry me?
Hindi!
Hindi ganito ah. Oh, mag-isip ka kung paano mo
Siya naman nagsasabi ng will you marry
Sa akin, ginawa kong ano, di ba, singsing. Oh, ginawa kong singsing. Oh, mag-isip ka, igagawa mo sa kanya kung ano.
Oh, teka.
Mag-isip.
Be, iyan mo muna yan para ano.
Mga Pinoy, mga hindi.
Hindi, tuloy-tuloy.
Ilagay mo doon sa kanya. Oh, ano yan? <laughs> Oh, sige. Mag-isip.
No, no.
Ay, ay, earring. Oh, di ba? Oh.
Oh, mag-isip ka. Kung ano.
Oh, mag-isip ka.
Mag-isip.
Mag-isip ka, mag-isip. Huwag, huwag aalis.
Ay, huwag kang aalis.
Umiikot oh. Buti na lang ako taga-video.
Oh, mag-isip ka.
Oh, pendant, kwan, keychain, keychain.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede yan. Tapos na ang ano, Singsing, ah.
Tapos ang singsing, ha? Hikaw. Madi.
Marce.
Tapos na yung hikaw?
Tapos na ang hikaw. Nag-isip na siya.
Maduuman.
Mga
Maduuman.
Ah, okay. Pwede
Ah, sige, pwede, pwede, pwede. Oh, pwede.
Mag-isip na ka, ate.
Anong tapos na? Oh, singsing. Oh, mag-isip ka, mag-isip ka.
Oh, tapos na yan.
Tapos na, ate, tapos na earring.
Sa ilong.
Pendant, tapos na. Ate, ate, kita mo yun.
Tangina ako. Ako yung ilalagay ko sana sa ilong ni Miriam. Ay, ingay niyo kasi.
Oh, ikaw na, Ella, ikaw na. Ikaw na, Ella.
Oh, ikaw na. Oh, correct. Okay yan. Okay. Buti na lang hindi tumatawa.
Ay, buweke.
Makit-kit.
Ay, iniibon na lang yan.
Oh, tali-talino talaga.
Talino ang Pilipino.
Parang tower eh.
Oh, gawin mo sa kanya.
Ay, ano gawin mo sa kanya?
Ay, bahala siya dyan mag-isip. Hindi ko siya tutulungan. Hindi ko siya tutulungan dyan.
Ay, dali. Eh, tignan ko yung mukha mo.
Ay, kleng, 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 kleng.
Claire.
Ah, ito, baruke.
Saglit ato yung
Nakakatawa ko.
Tagal na mag-isip eh.
Tignan ko sana yung part of... Bilisan mo, may count. Orasan nyo. May counting count.
Ang hina mo naman. Eh, dapat kinan mo, tapos pang ganun ang tingin.
Hindi, ilagay ko na sana sa ipin. I-press ko sana sa ipin eh.
Oh, sige. Ako naman.
Tapos na.
Ano ba yung tawag dito?
Oh, ako naman.
Tapos na. O sige, ikaw na ulit. Ikaw ulit.
Ay, garo doon. Okay nang paulit-ulit. Inhale. Makaisbuntulan. Inhale.